Ang liwanag ng gabi sa babang bayan, ano? Tanong ni Jeb sa mas batang kapatid. Oo nga ate, sana maranasan din natin na magkailaw. Tugon naman ni May. Bakit pa? Eh may gasera naman. Isa pa, malaki ang bayarin niyan buwan-buwan. Sambit
Ni Jeb, sabay upo sa harap ng walong taong gulang na kapatid. Pero, pinapangako ni ate, kapag naging mayora na ako ng syudad na to, lahat pantay-pantay. Tatayuan ko ng poste pati ang bayan dito sa taas ng bundok para lahat makaranas ng kuryente. Ngiting sambit ng dalaga. Tara na, dalhin mo na yung gasera sa sala. Maghapunan na tayo. Pag-aya niya, sabay tungo sa sala, bitbit ang gaserang gawa sa botelya ng bitamina. Kinabukasan, Artisan, napanood mo ba yung episode kagabi ng Korean drama? Oo, pagdaan ko sa hallway kanina. Yan din yung pinag-uusapan ng mga estudyante. Tugon ni Artisan. Eh si Jeb kaya? Napanood niya kaya? Pangaasar na tanong ni Telma sabay harap kay Jeb. Biro lang, Jeb. Wag mo nang sagutin. Wala kayong kuryente kaya alam kong hindi mo nauunawaan yung pinag-uusapan namin. Pangaasar, nasambit niya. Nakahawak ka na ba ng T V, Jeb? O marunong ka bang pumindot ng telebisyon? Pahabol na pangaasar pa nito. Nakatingin lang si Jeb sa notebook na parang walang naririnig. Limang palakpak mula sa guro nakakahinto lang sa harap ng klase. Inanunsyo nito ang meeting para sa mga magulang. Napalunok si Jeb ng sariling laway. Maya-maya pagkatapos ng klase, habang naglalakad ang dalaga sa masukal na daan paakyat ng bundok na tirahan. Wala yung kapitbahay ko. Sino pang sasangkalan ko para magpanggap na tita ko bukas? Sambit niya sa kanyang sarili, kasunod ang malalim na buntong hininga. Aray! Sambit niya nang mapatid siya sa nakaharang na kahoy. May sugat man ng konti ang tuhod at siko, pinilit niya pa ring tumayo ng dahan-dahan at nang makatayo, nakita niya ang braso na puro dugo.
Ba, may patay! Tulong! Sigaw niya. Ngunit dahil malayo pa siya sa bundok bayan, walang nakarinig dito. Hindi pa ako patay, sambit ng may-ari ng braso. Hilain mo ako, tulungan mo ako, sambit ulit nito. Sige po, pagsang-ayon ni Jeb at paghila niya ay isa pala itong matanda. Puti ang buhok nito at may mga laslas sa braso at hita. Nahahalo na rin sa laway nito ang dugo na umaagos mula sa noo nito. Lola, sino pong gumawa sa inyo nito? Bubuhatin ko po kayo. Ibababa ko kayo sa emergency, kumapit ka lang po. Huwag ka pong bibitaw ah. Pag-aalalang sambit ni Jeb. Alas sais na ng gabi, tunog ng ambulansya ang nangibabaw sa kalsada. Nakatanaw din si Jeb sa iba't ibang Christmas decor na kumukuti-kutitap sa highway. Habang sa kabilang banda, malalim na buntong hininga. Ay, asan na kaya si ate? Alas siyete na, sambit ni May sa botelya ng gasera habang nagbabalat ng sayote para sa kanilang uulamin. Ngayon lang ginabi ng ganto si ate. Hindi pwede to. Hahanapin ko siya, sambit ni May sa sarili matapos itabi ang binabalatang gulay at lumabas ng kubo patungong bayan. Habang sa ospital naman, Dok, kamusta po yung kasama ko? Tanong ni Jeb sa doktor. Iha, pasensya ka na pero masama ang ibabalita ko sa'yo. O sige, yung mabuting balita muna. Yung mga hiwa at laslas niya, hindi naman ganun kalalim, sambit ng doktor. Ano po yung masamang balita? Tanong ni Jeb. Nagkaroon siya ng amnesia. Malakas kasi yung pagkakauntog niya sa bato, dahilan para magkaroon siya ng konting brain damage. Pasensya na talaga, tugon ng doktor. Paano ko po kaya mahanap yung pamilya niya kung wala siyang naaalala? Naguguluhang sambit ni Jeb. Wala na ngang nagawa ang dalaga at sinama na lamang niya ito sa kubong kanilang tinitirahan sa bundok. Konsensya niya rin kasi kung iiwan niya ito ng walang kahit na sinong kamag-anak nang naiuwi niya na nga ito sa kubo nilang magkapatid. May, nasan ka? Pagtawag niya mula sa sala habang hinihiga ang matanda patungong papag. Nang hindi niya mahanap ang kapatid sa loob ng tirahan, napahawak na lang siya sa kanyang noo habang nagkamalay naman ang matanda sa tabi niya.
Sino ka? Marahang tanong ng matanda habang nagpupunas pa ng mata nito. Ako po yung nakakita sa inyo sa masukal na damuhan kanina nung papauwi na ako, tugon ni Jeb. Naalala ko pa yun. Niligtas mo ko, iha. Maraming salamat. Sambit ng matanda. Umupo si Jeb sa papag. Lola, gusto man kitang kausapin pa ng mas mahaba pero hahanapin ko po muna yung mas bata kong kapatid, okay? Iiwan po muna kita dito. Pasensya na po kung gasera lang po ang ilaw namin. Pagpapaalam ni Jeb. Bumaba nga ang dalaga ng bundok at tumungo sa bayan habang naglalakad sa kalsada malapit sa palengke. Ate! Sigaw ni May. May naman! Saan ka ba nanggaling? Tanong ni Jeb. Ikaw ang saan galing? Gabi ka nang umuwi kaya pinagtanong-tanong kita sa mga kaklase ko. At kaklase mo, sambit ni May. Umuwi na tayo. May matanda ako niligtas sa damuhan kanina. Diniretso ko ng ospital kaya lalo akong natagalan sa pag-uwi. Pagpapaliwanag ni Jeb. Nang makauwi sa kubo, siya ba yun? Tanong ni May. Oo. Lola, kaya mo po bang tumayo? May tira po kami yung ulam kanina kaso puro gulay. Sana po kumakain po kayo nun. Sambit ni Jeb. Tumayo naman ang matanda at nakisalo sa hapunan nila habang kumakain. Naaalala ko, nung hinahabol ako sa gubat, may bitbit akong bag. Pwede bang balikan natin yun sa kung saan mo ko nakita, iha? Baka nandoon pa yun eh. Paghingi ng pabor ng matanda. Oo naman po. Bukas na bukas din po pagkagising. Ay teka la, paano kaya kung ikaw na lang po magpanggap na lola ko? Meeting po kasi namin bukas, wala akong mapapakilala sa klase. Pagpapaalam ni Jeb nang nakangiti. Puro hiwa man ang balat ng matanda, hindi nito ininda ang konting hapdi na pawi ng masayang mata ng dalaga na punong-puno ng pag-asa. O sige, total utang ko sa'yo ang buhay ko. Pero sana hayaan niyo muna akong mamalagi sa kubo niyo. Wala pa kasi ako naaalala sa pinanggalingan ko eh. Sambit ng matanda. O sige po, wala pong problema. Ngiting tugon ni Jeb. Kinabukasan, parang nakakasugat na tinik ang nabunot sa dibdib ng dalaga dahil bawas na ang problemang iniinda niya. Nahanap din nila ang pulang bag ng matanda. Nasaan na si Lola Ruth, Ate Jeb? Tanong ni May habang hawak ang pinitas na mangga sa kung saan.
Ah, nasa bayan. Sabi niya, sagot niya na daw yung pagkain natin ngayon. Tugon ni Jeb. Sana sinamahan mo, ate. Baka mawalan siya ng malay sa daan. Hindi man malalim ang sugat niya, sugat pa din yun. Marahang tugon ni May. Matanda na ako pero malakas pa naman ako. Tugon ng matanda, nakakarating lamang at nasa pinto. Andyan ka na po pala, Lola Ruth. Masayang sambit ng magkapatid. Inilapag ng matanda ang buong manok sa lamesa na siya namang pagngiti at paghanga ng magkapatid. Iilan ding lalaki ang kasama nito, buhat ang dalawang kabang bigas. Ang dami-dami naman po niyan. Marahang sambit ng magkapatid na nangingiyak-ngiyak at hindi makapaniwala sa mga pagkaing nakaharap sa kanila. Hindi mahihigitan ng mga pagkain yan yung bukas na pagtanggap niyo sa akin dito sa bahay niyo. Halika! Hiwain na natin tong pritong manok. Kumain na tayo. Yes! Masayang sigaw ni May. Napangiti naman ang matanda at ginugulo ang buhok ng bata. Habang si Jeb naman ay hindi mahinto sa pag-iyak, bunga ng saya. Habang kumakain, "Asan na pala ang mga magulang niyo? Bakit parang hindi ko sila nakikita?" Tanong ng matanda. Hindi po namin sila kilala, Lola Ruth. May nag-ampon po sa amin dati pero nung nag-kinse anyos na ako, iniwan na po nila kami. Ang sabi po nila, kung gusto namin mahanap ang totoong magulang namin, wag namin iwawala yung gaserang lagi namin ginagamit. Pagpapaliwanag ni Jeb. Ha? Bakit? Anong kinalaman ng gasera? Tanong ng lola. Kinuha naman ni May ang botelya at inabot sa ate. Binuhos ni Jeb ang natitirang gaas nito sa baso. Habang maingat itong binubuhos, pinagpapawisan ng malamig ang matanda. Anong kinalaman ng botelyang yan, iha? Sa mga magulang mo? Tanong ulit ng matanda. Ito hong botelya ng bitaminang ito, yung huling pinapainom ng totoong nanay ko sa akin bago pa man niya kami tuluyang ipamigay. Binigay niya po kasi kami kasama ng boteng to. Tugon ni Jeb. Paano mo siya mahahanap gamit yan? Tanong ng matanda. May hiraman mo nga ako ng lighter na may flashlight sa kalapit kubo. Utos niya sa kapatid. Agad namang sumunod ito at nang agad makabalik, inabot ni Jeb ang bote at flashlight sa matanda.
Anong gagawin ko dito? Tanong ng matanda. Ilawan mo po yung loob tapos silipin mo po yung butas. Maaaninag mo po dyan yung buong pangalan ni Mama at Papa. Kahit po ako, hindi ko alam kung paano po nila nasulatan niya ng pangalan sa loob. Birong sambit ni Jeb. Tumayo ang matanda at sinilip nito ang loob ng botelya. Unang kurap ng mata. Ana, pangalawang kurap ng mata. Sandoval. Sambit niya, kasunod ng paghahabol niya ng hininga. Hindi pa man gumagabi pero dumilim na ang paningin ng matanda. Bumagsak sa tabi nito ang botelya ng bitamina at nabasag kasabay ng pagtumba niya. La! Magkasabay na sigaw ng magkapatid. Limang oras din ang lumipas, gabi na at nagising na nga ang matanda. Tanging kandila ang sindi ng munting kubo. Buti po gising na kayo. Marahang sambit ni Jeb. Nasaan ang botelya ng bitamina, Jeb? Tuluyan ko ba yung nabasag? Tanong ng matanda. Unti-unting lumapit si Jeb at umupo sa kahoy na papag. La, mas alalahanin mo po ang sarili mo. Tinabi ko na po yung nabasag na gasera. Importante po yun kaya hindi ko po pwede itapon. Sambit ni Jeb kasunod ng malalim na buntong hininga. Itatapon lang namin ni ate yun kapag po nahanap na namin ang magulang namin. Sambit ni May hawak ang mangkok na may lugaw sa loob. Itapon niyo na mga apo. <laughs> Hindi rito na ako. Ako ang lola niyo. Iyak na sambit ng matanda habang nakayakap kay Jeb. Ano pong sinasabi niyo? Tanong ni May. Pangalan ng anak ko yung nasa botelya ng bitaminang yan. At ako mismo yung bumili niya nung bata pa ang ate mo. Kami ng mama mo. Iyak na sambit ng matanda. Naghahabol ng hininga ang magkapatid sa sobrang pagkagulat. Isang revelasyon na wala ni isa sa kanila ang umaasang mangyayari ito. Kaya ako nasa bundok na to dahil may nakapagsabi sa akin na dito nakatira yung mag-asawang pinag-iwanan namin ng mama mo. Habang tinutuntun ko tirahan nyo, hinold up ako at tumakbo. Hinagis ko yung bag ko kaya pinukpok niya ako ng bato sa ulo. Sinipa at gumulong papunta ng pinagdadaanan mo, Jeb. Pagpapaliwanag ng matanda.
Pero bakit niyo po kami binigay, La? Hindi ba kami importante sa inyo? Sa inyo ni Mama? Madiing tanong ni May. May ano ba? Tama na. Maging masaya na lang tayo at nagkita-kita na tayo. Pagsaway ni Jeb. Marami kaming utang ng nanay niyo dati. Nung nabaril ang tatay niyo sa kalsada, nawalan na kami ng kasiguraduhan sa mga buhay namin. Kaya mas pinili namin kayong ipamigay kaysa madamay sa amin kung sakaling malagay sa peligro ang mga buhay namin. Pasensya na mga apo. Paghingi ng tawad ng matanda, inakap pa rin nila ang lola katumbas ng pagpapatawad nito. Bukas na bukas ay aalis na tayo at iuuwi ko kayo sa bahay. Doon, maayos ang tulugan. May kuryente. May telebisyon. Jeb, marunong ka ba kahit pagpindot ng T V? Tanong ni Lola Ruth. Hindi po. Kahit minsan po hindi pa po ako nakakahawak ng telebisyon, la. Pag-amin kahit nahihiya si Jeb. Sumapit na nga ang kinabukasan. Nasa harap ang tatlo ng bahay kubong kinalakihan ng magkapatid. Ate, di ba? Sabi mo gusto mong maging mayora sa hinaharap? Para maranasan natin ang kuryente? Tanong ni May habang pinagmamasdan ng kubo. Hindi mo na kailangang maghintay, iha. Matagal na panahon para lang maranasan ng kuryente. Ipaparanas ko yun sa inyo kapag nakauwi na tayo sa totoo niyong tirahan. Sambit ng kanilang Lola Ruth. Tumalikod na nga ang tatlo sa kubo at naglakad papalayo. Totoo rin naming tirahan ang kubong yan, la. Ang mga karanasan namin dyan, ang umulma ng pagkatao namin. Nagpatibay ho sa amin. Nagbigay po sa akin ng inspirasyong maging mayora sa hinaharap para walang makaranas ng kawalan ng kuryente. Marahang tugon ni Jeb. Naiuwi nga ang mag-ate sa tunay nilang tirahan. Doktora pala ang ina nito. Bilang pagbawi ng ina, sinuportahan nila ang pangarap na anak na maging mayora ng bayang iyon. Dalawang dekada nga ang lumipas, naging ganap na mayora si Jeb. Binili ang lupa sa kabundukan, tinayuan ng mga bahay, poste at kuryente. Samantalang ang kubong kinalakihan nilang magkapatid ay nagsisilbing bahay bakasyunan ng mga sari-sarili nilang anak.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.